So hey guys, good morning. For today's video mga ka-idol, mag-repair tayo ng amplifier uh, seven three seven Sakura. So ito yung transistor niya mga ka-idol. Dito walang problema. Pero dito, apat yan mga ka-idol, sira. Ito bagong palit na, tapos ito naman. Ito, lahat yan sira, puro short. Sumabog. Sumabog kasi mga ka-idol, oh, dito yan oh. Hmm. Tingnan mo naman ang ating transistor, putok. Ang ating resistor, may makita ba? Putok. Ang resistor, putok. Pati pa pala ito dapat palitan to. Naku, di ako naka-order nito mga idol. Dapat in-order ko na pala ito. Oh. Yari na. Tapos dito, sabog. Di, ito talaga mga ka-idol, walang naiwan. <laughs> Walang naiwan. Tapos ito, dito, oh, oh, nagganito na mga ka-idol. Bakit kaya? Oh, ganyan na, oh. Bakit din kaya, no? Oh, sabog mga ka-idol, no? Ayan, oh. Sabog. Pati ito, shortage. Bakit nag-short ito? Sumabog naman yung resistor. Dito naman, short naman lahat. Sa kabilang channel. Nag-short lahat mga ka-idol. Pero ito, nag-short. Puro short. Pag i-tester mo, puro, puro ganito mga ka-idol, oh. Pag i-tester mo, I love you. Tignan mo, ang tester ha. Tadang. Ang gawin natin negative to. Tingnan mo. Tadang. Oh, takbo. Takbo, no? Dito, tadang, takbo. Ito, takbo, takbo. So dahil ano to mga ka-idol, ah, nineteen forty-three, pag binaligtad dito, di ba, di ba kanina, ang negative dito sa kaliwa, takbo, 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 takbo. Ngayon, ang positive, ikanan natin ha, kanan. O, i, i, ikaliwa natin positive. O, takbo pa rin, o, takbo, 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 takbo. Ganon dito mga ka-idol, oh. Takbo, takbo. Pagbalik rin natin, negative na naman kaliwa. Oh, takbo, takbo. So, lahat yan mga ka-idol kasi bago ito eh. Lahat yan. Sabog. So, dito naman, ang board niya, may mga ano na. Nag-series na, tatlong resistor mga ka-idol. Ayan oh. Ito, nag-series ng tatlong resistor. Oh, di ba? Nag-series na.